Paingon ako sa train station. Maagian nako ang train station ay train agi o bahin taas kaayo. Taas kaayo ang train. Taas kaayo itong train nga niagi. Taas atong train. Hapit na ko sa train station, maagian nako kada adlaw. Kaning mga nagpark diri, kato ning mga nag-train, ila ni park diri nya mag-train sila pananglit og layo ilahang gitrabahoan. Mag-train sila nya i-park ilang mga auto diri. Pwede ila i-park ilang mga auto diri. Nya kani parkinganan sa bisikleta, kini mga gagmay nga boxes. Parkinganan sa bisikleta. Mao na ni oh, train station. Train station. Hmm. Train station.